Okay, so dito ulit tayo kay one five seven three Games. So kagaya ng dati, palago muna tayo ng pera habang hindi pa nag-end of the month. Okay, so dito ulit tayo kay Rose Horse Racing. Okay, so kita nyo sa last charting, nagtitrend yung five, tapos six, nakadalawa na yung six. So sabay natin yung six. So ten K tayo dyan. Baka sakali. Okay, so panalo ata tayo. Ay, yun tayo. Ayun, panalo pa. Mabol pa. Okay, so times five point two yan. Okay, so next. Uh, pass muna tayo. Okay, so nag six ulit. So baka gawin niya dito, uh, limang, limang, limang six rin. Kagaya dito sa five. Okay, so medyo may dumadaan pa na sasakyan. Okay, so ten K tayo dyan sa six. Okay, so panalo pa tayo dun. Okay, so dito pass muna tayo. Pass muna tayo dito. Kasi parehas na lima. Okay, so nag five. So sabayin natin yung five ngayon. So baka babalik sa five. Okay, so ten K muna. ten K, ten K lang. Yung five pala dyan is two point four times two point four yan. Okay, so panalo tayo dyan. So ang ingay ng mga sasakyan dito. Pasensya nyo na. Okay, so malapit na mag six hundred K. Okay, so five ulit tayo. ten K. Ayun lang, talo. Ay, nanalo pa. Kala ko one na yung panalo. Okay, so pass muna tayo.
Okay, so five ulit. So, baka maglilimahan ulit to. Sabayan natin, last bet.
Start betting.
Last bet tayo.
Stop betting.
Okay, so mukhang talo. Okay, so nakabol pa yung five. Okay, so okay na ako dyan. Sa mga wala pang one five seven three games, nasa comment section and description yung link ng one five seven three games. Meron pala silang bago dito. Itong V I P. Ayan. So, need data mag-recharge dito, hindi ko pa alam. Okay, so hanggang dito na lang.